Maagang pinilahan ng mga mamimili sa Valenzuela City ang binibentang twenty-nine pesos kada kilo na bigas at mga sariwang gulay sa Kadiwa Store. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Maagang sinadya ni Jai ang Kadiwa Store sa A M V A Housing sa Barangay Ugong, Valenzuela City. Nabalitaan niya kasi na maaring mabili ang twenty-nine pesos na bigas. Malaking tipid sa tulad niyang naghihigpit ng sinturon sa araw-araw na gastusin.
Sa hirap ng buhay po natin ngayon, mas mainam na makakabili po tayo ng mas murang bigas.
Aabot sa pitong kilong bigas ang nakukonsumo nila sa isang linggo, kaya malaking katipiran ang nabili niya sa Kadiwa. Umaasa naman si Reggie na magtatagal pa sa Kadiwa ang twenty-nine pesos na bigas, lalo't malaking tulong ito sa mga walang permanenteng kinikita.
Kaya napabili ako dahil at least mura na kaysa nabibili sa labas, one half difference. So, samantalahin ko rin.
Mabibili ang mga murang bigas sa mga sumusunod na lugar: A D C Building ng D A Central Office sa Quezon City, Kadiwa Center sa loob ng Bureau of Plant Industry sa Malate, Manila, Kadiwa Store sa Llano Road, Barangay one sixty-seven sa Caloocan City, Kadiwa Store sa A M V A Housing, La Mesa Street, Barangay Ugong sa Valenzuela City, at Kadiwa Center sa Philfida Compound, Aria Street, Talon Dos sa Las Piñas City. Nasa dalawang kilong bigas kada individual ang maaring mabili dito sa Kadiwa Store sa A M V A Housing. Available rin ang mga sariwa at murang gulay dito sa Kadiwa. Pinuno naman ni Roda ang kanyang plastic bag ng mga gulay. Hindi na kasi siya kailangan pumunta sa palengke para bilhin ang lulutuin sa pananghalian.
Makakapagluto kami ng mga masustansyang pagkain para sa pamilya namin. At the same time, kayang-kaya ng budget namin.
Ramdam ng mga mamimili ang magandang epekto ng Kadiwa, kaya umaasa sila na magtatagal ito sa kanilang lugar. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.